Mula sa spotlight hanggang sa upuan ng direktor, naging kahanga-hanga ang collaboration nina K Brosas at John Prats. Ngunit ano ang dahilan kung bakit talagang espesyal ang kanilang pagsasama? Alamin natin. Hello, kapamilya! Ngayon, sumisid tayo sa dynamic na duo nina K Brosas at John Prats. Sa isang eksklusibong panayam ng ABS-CBN, ibinahagi ni Yu ang kanyang hindi natitinag na tiwala kay Direk John. Pero ano ang ibig sabihin ng tiwala na yon sa mundo ng showbiz? Tingnan natin ng mabuti. Sobra akong tiwala sa kanya. Alam ko na kahit anong mangyari, he has my back. Ang tiwala ay ang pundasyon ng anumang matagumpay na pakikipagtulungan. Para kay Lee, ang pakikipagtulungan kay John Prats ay hindi lamang tungkol sa propesyonal na paggalang, ito ay tungkol sa pag-alam na sila ay nasa likod ng isa't isa, sa loob at labas ng entablado. Magdidirekta man ng konsyerto o paggawa ng bagong palabas, kitang-kita ang kanilang synergy. Ang kanilang ibinahaging pananaw at paggalang sa isa't isa ay nagpapataas sa bawat proyektong kanilang ginagawa. Manatiling nakatutok habang patuloy naming tinutuklas ang mahika sa likod ng pagtutulungan nina K Brosas at John Prats. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong nilalaman. Salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod, patuloy na suportahan ang lokal na talento at ipagdiwang ang kasiningang Pilipino.